Magandang magandang umaga po, mga kamading. Ito pong aming saging ay talagang hindi natitibain. At kusa na po siyang sumuko. Tanggalin mo yung isang dahon. Muna. Ayan po, oh. Nakatukod na po sa kusina ni na Kumaring Josie. Lumibra po ng bakod. Yan. Siguro, oh,
Okay na. Okay na sa alright.
Okay na sa alright. <laughs> Meron naman po kaming papahinugin. Ito po yung, anong saging ito, Maring Josie? Bungulan? Eh,
Kung ito, kung sabagay Davao.
Yung saging Davao? Banana Davao. Ayan. Yan po yung ibinigay na suwi ni Ate Gaying. Ate Gaying, padalawang ani ko na ito. Itong kasunod, malaki ang puno. Siguro ito malaki rin ang bunga. Payat pa po siya. Kaya lang po ay nahilig na, ay tinalian po ng lubid na bigti. <laughs>
Sa susunod pala lalagyan ko ng kuhol.
Yan po yung nagbigting saging. <laughs>
Oo.
Dahil po sa haba ng kanyang pagkakapiling.
Kaya naiwas dito sa inyo, gawa nitong
At sa bigat ng kanyang dinadalang bunga, ay ayan po. Nagpuso yan ng saging kahapon. Yung saging na saba. Abay, 16 na pirasong kuway nakawit na bunga. Sabi ko, di, bakit naman hindi mo tinantya yung puso laang?
Tinantya ko baga.
Ay, tinantya daw niya.
Tamay.
Yun daw namang kutsilyo ay tumahiris. Abay, di dalawang piling ang natanggal.
Ako nga, di pa ko nga lang nagpuso sa aking saging.
Ako hinayang na hinayang. May matamisin na naman po kami at papahinugin. Pipilingin niya, ay, pag piniling mo ito, eh, hindi aabot si nanini nito.
Malanggam.
Bakit hindi mo muna alisin yan, iyan dulo muna, tatay?
Itutulak nga niya siguro doon.
Hindi, iyan dulo muna.
Huwag ka di yung malikot, honey.
Para kang hindi magsasaging.
Palagay mo naman sa akin. Ano ko?
Yung tordan kahapon, yung tatlong piling na maliit dun ah, maliit ang puno. Akin na rin, basta inak daw na ganan yung bunga.
Sabi raw ni Maring Josie, madilim na yung kanilang kusina. Yung pala, nakabara na ng saging. Bumara na sa kanilang kusina.
Kaya madilim mo. Sige, ko eh. Saging pala ang
Hindi pa ako nakakawalis. Tinatamad pa po si Kamading. Maraming sukal. Kaya mo na siguro itong mag-isahan eh. Ayan po, mamaya po bubuhatin.
Kulo ng sinaing ko kamali.
Ma'am, nagkulo na sinaing. May morning devotion kami kaya ako'y nagkapilaang.
Kala ko sinaing ko nakulo na.
Ah!
Wala pala yung apoy.
Ay.
Hindi pala nabuksan yung CCTV.
Mainam ka namang. Kami po ay masukal pa ng dahon ang harapan. At tunay po na hindi makakawalis si Kamading. Kami po ay may morning devotion ngayon sa barangay. Ayan po ang mga sukal. Parang hindi nagwawalis araw-araw. Ako po ay nakapagpatukana ng aking mga manok. Ayan. Kanya-kanya ng layasan sila. Ayan po. At yun pong aking orchids na white ay namulaklak na. Walang tigil na pamumulaklak ang aking Doña Aurorang puti. At saka po yung pink. Ayan. Mamaya pong hapon ang ipagwawalis ni Kamading. At halos ng mga orchids ko ay nanunuyo na. Hindi po sapat yung saboy-saboy lang ng tubig. Ayun. Bumulaklak na po yung aking magandang orchids. Ayan. Wow, very good. Siya po ay humahaba pala ang katawan bago siya mamulaklak. Ayun po, ayun. Ayan. Wow. Very beautiful flower. Ayan po. Muli, hanggang dito na lamang po ang pagre-record ni Kamading. Nag-video lang po ako. At gawa po ng aming saging na nabara. Ang aking pong mga ikmo ay nanunuyo na din kahit diligan sa sobrang init po ng panahon. Ayan, ingat po tayo palagi. I love you all.